I will take the video of Skyah. She don't want to come out. She want in the room. She like in the aircon. Wala, nagtago. Asa ka siya kahigda ah? Look ni, she's not here on the bed. On her bed. Sky! Nagpa-aircon lang ko ah. Di mo gawas. <laughs> Wala ko. Di mo ka makita, oy. Wala. <laughs> Di ka na kailawom sa katre. Di na ka magawas. Ha? Ah, wala ka diri, nagtago ka sa imuhang higdaanan. Wala ka diri. Asa na ka? Na, araman day ka ilawom sa katre, oy. Nakatulog mo na siya, oy. Sige, nagkatug, ha. Buntag sayo si kag pamukaw. Nakaron magkinatug ka diri. Pa-aircon ka. Uy, gawas na. Ha? Gawas na, eh, play, play. Ano dito kaayo ka, ha? Pero, pero, ko bang mata bataan niya? Oo, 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 mata na, oy! Outside na! Get out! Play, play! <laughs> Tubugay na lang yun nagpa-aircon, ah. Di mo gawas, ah. Napa sa ilawom aron di madisturbo. Ah, may utok jud ni siya, ba? Uy, may utok, ah. Matulog, abante ka sirado.